Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay may sasabihin pa ako sa inyo. So ayan po, kasi ngayon ay nagpalit na ako ng account dun sa YouTube channel ko. Bago na yung account ko dun sa YouTube channel ko. Ayun, papakita, papakita ko sa inyo yung account ko sa YouTube channel ko, katulad sa Facebook, katulad sa Messenger. Yung pinakita ko sa inyo, yung isa kong video. So ito guys, papakita ko na sa inyo. Ayan, ayan na guys, so nagpalit na ako ng, ng account. So ito na guys, ayan. Pero ang pangalan ko pa rin ay Dave Vlogs at saka ang number eight nine one. Ayan. Ayan na yung account ko guys, ayan na. Ayan, screen ng account ko. Ayan pa talaga guys, so ayan oh. <laughs> Ito na lang yung ano ko, yung ngiti ko, tas yung ilong lang at saka yung mata, hindi pa mak-, hindi pa makita yung mata. Ilong at saka ano lang, ngiti lang, tsaka tenga lang yung nakikita. Tsaka ito ako guys, so ayan, ayan na yung account ko. Ayan na. Ayan na ang account ko sa YouTube channel ko. Ayan. Ayan, nakita mo yun guys. So ito pa lang, ito pa lang yung mga video ko guys. So nag-upload pa lang. Ayan. Ay, ito yung pinakita ko sa inyo, yung isa kong video. Ayan oh. Ayan, yung isang account ko sa ano, sa Facebook. So ayan po, nagpalit na ako ng account sa Facebook. Ayan oh. So ibig ko sabihin ten days ago na yung video ko na nag-birthday ako. Ito yung sa birthday ni Baby Chang. Ayan. So ang video ko na po ay three hundred seventy-seven na yung video ko. Tapos ang subscribers ko ay one hundred seventy-one subscribers. Ayan. Tsaka ito yung mga shirts ko. Ayan. Tsaka kasi yung sa isa kong video na nag-ano tayo ng dart. Ito, ayan o. Ayan o, grabe o. Ang dami ko ng video. Ayan o. Ayan o, kumakanta pa ako niyan eh. At saka ito yung sa school ko guys oh. Wala pa kaming aircon, aircon yan eh. Kasi ngayon ay meron na. Hindi ko pa nadadala tong cellphone ko. Ito pa guys, so ayan o. Ang dami ko ng video dito oh. Ayan o. Grabe. At saka ito na yung dati kong video guys. So ayan o. Ayan na yung dati kong video. So matagal na kasi one year ago na yan eh. Kasi two thousand twenty-three pa lang yan. Yung nag-aano ako ng windmill guys. Ayan o. Tsaka ito yung naglalato-lato ako. Ayan, naglalato-lato ako. Sa Parañaque yan eh. Ayan. At saka nung pumunta pala kami ng Odiongan Romblon. So ito guys oh. Ayan. Pero dating video ko na yan.
Ano ba yan? <laughs> Ano ko yung O F A M? Ayan, dating video ko na yan. Tsaka ito yung sa burol ni Lolo Oka. Ayan o. So, Odiongan Romblon yan. Medyo matagal na rin yung video ko na yan. Dating video ko pa yan. At saka yun, ito yung na-drawing ko si Doraemon guys. Oh. At saka ito yung namamas, namasko ako ng ano, ng sandaan. Tsaka ito yung sa burol ni Tita Peda. At saka ito yung sa New Year. Oh, sa New Year. Tsaka yung Rubik's Cube. Tsaka ito nag-swimming kami sa Sea Breeze Resort. Ayan, ayan guys. So, ito yung birthday ko. At saka ito yung nagpapaayos ng taas dito sa bahay namin. Ayan. At saka ito pa oh. Ayan, yung tumat-, tumatalon na bola. At saka ito yung Beyblade oh. Ayan, yung tumutunog yung windmill namin sa taas. Tsaka ito pa yung maganda na yung kwarto namin. Ito, kumakanta pa ako. Sa Fun City, sa Jollibee, sa may market market. Ito, grad-, graduation. Dito C J. At saka ito, kumanta ako sa Musikero Station. Ayan, so nag-dart ako. Tapos naglaro ng rubber band. Tsaka ako to nasa school na. Pero napakita ko na yung gaganina. Ayan, puro darts na yung mga video ko guys. So, ito yung sa birthday ni mami ko. Ito yung sa barber shop, yung nagpagupit kami ng buhok. Ayan o. Tsaka yung birthday yun, no. Yun lang yung mga video ko guys. O, yan po guys. So, dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys. So, i-like and share, subscribe mo ko guys. Para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So, pag edad ko ulit ng seventeen years old, magpapalit ulit ako ng profile sa YouTube, sa ano pala, sa Facebook at saka sa Messenger. So, alam mo pala yung profile. Ang tawag pala dun sa ano na yon, sa may Facebook profile, yung magpapalit ka ng account ko sa may ano, uh, Facebook, yung profile, magpapalit ka ng profile. So magpapalit ulit ako pag edad ko ng seventeen years old, saka eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, magpapalit ulit ako. Stream ko na yung naka-uniform ako. At saka basta katulad dito oh, sa YouTube channel ni Professor T V. Ayan oh, katulad dyan, ayan oh, naka-I D sila. May tag pa talaga sila no. Ayan, sa may ano, ah, uh, wait, hindi ko kasi alam kung ang basa dito. Waste Bros Fine Snow two. <laughs> Yan po guys, bye na lang. Kasi ngayon pala guys, eh, date ngayon October fourteenth, Monday pa lang. Papasok pa lang kasi ako ngayon kasi to, kasi ngayon ang oras natin ay eleven three. eleven or four. Ayan. Bye, yun lang.